Oh, di ba? Kayang-kaya po ni Kuya driver yung kanyang tricycle na maitawid. Mga kadaryo, dito kami ngayon. <laughs> Liligo kami. Ayan, pupunta ako sa tulay. Ayun yung tulay. Tutulay po tayo. Ayan po. Tutuloy po tayo para makita po natin kung talagang matibay po. Eh, ayos ah. Oh. Nako. Delikado rito cellphone. Kailangan ha. Hawakan natin ng mabuti. Ganda pala rito. Ayun po yung aking si Alyang Vicente Vlog. Ang aking nanay. <laughs> Tawid po tayo. Tawid. Tawid. Ira! Kaway, shout out. Ayan si Ira. Ayan si Junjun. Junjun! Yung dalawa. Si Ira. Ganda po rito mga kadaryo. Maganda maligo po din eh. Ayan po. Pag natuklasan nyo po ito mga kadaryo, masasyahan kayo. Napakaganda ng lugar din eh. Pag ito'y natuklasan, dadayuhin na po ito at malamang marami na akong cottage na itatayo din eh. Kasi meron po doon. Oh. May naglalaba. Maganda rito, magpa-presko, relax. May problema ka sa buhay, dito ka magpunta. <laughs> Ayan mga kadaryo, ang ganda po ng lugar. Ayan po yung tricycle, tatawid po yan sa kabila. Ayan, tignan po ninyo kung paano siya tumawid. Ayan. Okay. Doon po yan dadaan sa may bandang sasakyan ko. Oh, di ba? Kayang-kaya po ni Kuya driver yung kanyang tricycle na maitawid. Okay, ang galing. Shout out mamang driver. Galing. Doon po yan pupunta.
Ayan, doon po yan pupunta. Yan, sa daanan na yan. Yun po kasi yung labasan para makapunta ka dito. Yun ang labasan. Ayos, layo na pinanggalingan. Ang pangit ng sirena, lumalangoy. Sige po, babalik na po ako. Bye-bye. Babalik na ako. Bye-bye. Ayan, so mga kadaryo, nakababa na ako galing dun sa tulay na yon. Ayan. Pakita ko na sa inyo yung daanan. Ngayon naman, papakita ko sa inyo yung linaw ng tubig dito. Linaw, oh. Linaw ng tubig. Kitang-kita, oh. Nag-iigiban din nila to. Kaya, dayo na kayo din eh. Huwag lang kayo magdudumi din eh. Dahil napakalinis ng lugar. Bye-bye.